Ganda. So, eh, tayo ngayon na magmamasid sa pamilyang Masid.
Yeah.
<laughs> Grabe, galing ah.
Si Janice pala.
Hello, kamusta?
Hindi naman nakapagod yung biyahe.
Ang cute niya, no? Pa, hindi.
Bilis lang.
Ang bilis nga, nagulat nga ako. Patulog pa lang ako, nagising na ako. Ano ba yun? Para dito na pala.
Ngayon kayo mapapagod pag simula alis nyo dito.
Ini-expect ko. Kaya nga eh.
Huwag mo naman takutin. Baka mamaya sumakay ulit pabalik.
Ha?
Kaya nga eh.
Hindi, matutulog lang naman sila.
Nakakatakot mo. Hindi, nakita ko sumasama ka naman eh.
Matutulog lang.
Pero naririnig ko sporty ka rin pala, adventurous ka.
Oo.
Oo nga, sabi ko nga sa kanya kanina, sabi niya kulang daw siya isang driver. Sabi ko, pwede naman ako mag-drive.
Ay, hindi na. Huwag nang dito ka na lang, safety first.
Hatid lang naman, drive lang.
Gusto mo, tayong dalawa na lang dito. Paunahin ko. Dali na lang niya yung camera ko. Mag-stay na lang tayo dito. Ikot-ikot tayo.
Pwede. Kapatid, ito yung panganay ko.
Hello. Oo. Siya yung umiiyak.
Sabi ko,
Umiiyak ka dahil nawala ito, di ba?
Opo.
wait lang!
Maganda edit niya talaga.
Pinanood niya lahat.
Hindi, yung timing kasi siguro.
Pinanood niya, gusto niya prank.
Yun namang, oh, sige. Hindi naman, hindi ko naman, huwag niyo ako i-prank. Baka,
Hindi, biro lang.
prank nyo, tat prank nila ako, tatlong buwan na tayo dun sa ano,
Idea.
Sabi niya kasi,
no? It's a prank! Iniwan tayo.
Papasko na!
sandali lang.
Longest prank ever, iniwan
Papasko na, no?
Kung lahat sila umiyak, baka ito na ito yan ang iiyak.
tayo. Baka naman iwan kami niyan, o kaya pakagat kami sa ahas. It's a prank!
Wala namang ahas, buhaya
Surprise niya.
Wala pong kamandag yan.
lang.
Ay.
Nagda-dive po kayo?
Hindi.
Hindi. Isang beses lang. Nag-dive kay Kuya Luis lang.
Kalma. Kalma. Kalma.
Ayoko ng mga insekto.
Ah, okay.
Okay.
Diyos ko.
So alam niyo, alam, alam niyo.
Paano tayo papasok sa gubat nito? Ayan ang sinasabi ko, Alexa.
Nakita ako, ang laki.
Ayan ang sinasabi ko.
Hindi naman pala ganun kalaki, pero nakita ko from lang.
Diyos ko mo ang e-echo-echo ang kagubatan.
Now looking at you, you keep me going back to those days, capable of keeping track of how many nights did pass. Cheap motels and driving fast, and the radio playing our soundtrack, broken love, tequila and blue.
Good morning.
Dapat sa likod ka, ano, A G, para makunan ka ng video.
Dapat po sa likod po kayo kapag nasa
Ah, oo nga pala, no.
Oo.
Kasya po dito tatlo.
Tatlo. Pwede bang dalawa lang?
Pwede naman din.
Para makunan. Mm-mm.
Bye.
Okay? Makikita niyo yung mga pagiging sporty ko.
Ate, wait lang. Ate, wait lang.
Ang layo na niya kanina. Akala ko konti lang ng ganun. Lumayo siya. Sige na, fine. Ako, ito na. Dito pa lang sa unang adventure, nagkakaroon na ng mga, ng mga sisihan, nagkakaroon na ng mga tanungan. Eh, ako magsasagwan. O, sige na ako na magsasagwan. Pero hindi ko mapapromise sa inyo, within today makakapunta tayo doon dahil lumayo. Baka five P M na, andito pa rin tayo. Na-exert na lahat ng effort, papunta pa lang sa bangka. Wala pa sa exciting part, naubos na yung energy. Oo, tatama pa, oo. Vaccine.
Maandar yung makina yan, mapupunit kayo dyan.
Ay, nananakot ka talaga. Doon, dikya. Ngayon naman yung makina masisira.
Dito, dito, dito sa kabila. Sige, tulak, tulak ka ni Jeyo, tapos balik ka doon sa kabila. Alright?
Ay, saan kami babalik? Pin...
Uh, umandar yung makina eh.
Ay, okay.
Kapainit, nagpa-charge na tayo.
Saan kami pupunta? Pinalayo pa. Andito na kami, pinalayo pa kami ni Gio. Ay, lalangoyin na lang. Hindi maru lahat pala itong kasama ko hindi marunong lumangoy. Alam mo, mga sinama ko, mga parang ano, aturgahin. Ay, ang ganda naman ito.
Yeah, little house. Yeah. Oh, dito, dito natutulog si Jadon. Janice.
Kasi nag-overnight, gano'n?
Oh, dito. One month kami dito.
No.
Oo!
Oo, eh naman yung one month.
Oo, oh, ganun. Ito, toilet. May toilet din.
Paano one month? Dito lang kayo nagsistay. Tapos, ah,
Hindi, bumaba kami sa beach. Dito lang kami sa gabi. Then sa morning,
ah, dito na kayo natutulog. Parang hindi na kayo magre-resort.
oo.
Parang gano'n.
Hindi na. Oo. Compact lang, di ba?
Oo, tama lang.
Yeah. Kasi ang ginagawa lang naman namin, pero tapos may aircon din siya. So kapag ka, yeah.
Ah, may aircon din.
So pagka matutulog na kami, i-on lang namin dito.
So, parang ano lang talaga, tulugan.
Yep.
Ay, ay si J C.
Diyan na sila?
J C, parang takot na takot ka.
Ay, nako! Wala kang life vest! Pero talagang, dito sila. Hey, you check! All good!
Okay, all good in the hood.
All good in the hood!
Yeah.
Good!
Yes. Robin Hood.
Tanggal na tali! Tanggal tali!
One, two, three, go!
Ay, tsaka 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 lapit kayo ba?
Angas, Captain J.
Hey, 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 hey! Saan ako pupunta? Kangaan sa hilo. Sabi ko sa driver ko, sa Pasay lang ako pupunta. Ba't nandito ako? O ngayon, paano ngayon ako bababa nito? Hirap na hirap ako. Hoy! Wala mo na mag-on nitong mga maka- makinahan. Nandito ako.
Hirap na hirap ako dito sa life vest ko. Nakagan... Gusto ko na muna umakyat. Hindi ako maakyat dito sa fin.
Ba't talaga yung life vest mo?
Hindi ako makaakyat sa fins kasi pinasuot nila ako ng pins.
Oh, gamitin mo kasi sa tubig.
Dumating na yung ano, master. Kasi ako, wait lang, kasi lahat ng ano, sunblock nasa mata ko, na-stress na po ako talaga sa totoo lang.
Tara, tissue na. Mag-tissue ka muna.
Oh, yan. Yan na. Ayan. O, sige. Okay. O, sige, mag-enjoy kayo dyan, ha? Hindi ko alam ba't ako nakagagals. Hindi naman ako pumupunta sa ilalim. Pwede matanggal.
Walang pagkain. Walang tubig. E di magsayaw na lang tayo.
Nakakatuwang isipin na kaya pala nating mamuhay dito sa isla nang wala namang mga kuryente, kausap. Kaya naman, naisipan namin kasama ng buong Team A G na dito na muna titira si Jenny Lynn. Saka si Cecily. Cecily, kaya mo dito.
No! Pwede ka ba sa kompleto ng...
Dahil natuto ka mag-floating.
Yes, thanks to Diana. Nagamit ko din yung tabako.
Ay, shit, mama ko! Ano yun?
Ay, ay. So, hindi ito makakatakbo.
Naiyak ako, Cecily. Ang dami kong hassle na ginawa sa kanila.